Magandang umaga po mga kapremera po natin mga magpapalay dito po sa bayan naman po ng General Natividad pa rin. Nandito po tayo sa Barangay Talabutab Norte. Dito po sa Talabutab, Talabutab Norte M P C. Kasama po natin ngayon ang Vice Chairman ng co-op natin, si Vice Chairman Nazario Castillo, at ang isa po nating director, Director
Nazario Castillo.
Cecilio Sidjarin.
Okay, si Cecilio Sadyarin. Ano po. So gusto ko lang po ibigay sa kanila yung pagkakataon kasi matagal na po natin silang mga customer dito sa atin pong kooperatiba at gumagamit na po sila ng atin pong produkto na Primera Nutrical. So sa mahabang panahon na pagtatanim po nila, na-observe nila na parami na ng parami yung kanila pong ginagamit na fertilizer. Sabi nga ni Vice kanina, ilang bag na kayo per hectare dati?
fifteen.
Nagkikinse. So ganun din po ba si Direk?
Opo.
So fifteen bags. Imagine po ninyo yung fifteen bags per hectare. Baka po sa susunod na dalawang taon, seventeen bags na yan. Parami na ng parami. So kasi naniniwala po kayo na, ano sabi nyo kanina, Direk? Sa dami ng pataba, nakasalalay yung dami ng ani.
Opo.
Okay. So pansinin ninyo, sa dami ng pataba, nakasalalay yung dami ng kanilang ani. Pero totoo naman po yun. Ano? Kasi nga, kapag kakonti na lang yung nilalagay nilang abono, humihina yung ani. Kasi nga, naubos na yung sustansya ng ating lupa, dinadaan nilang nila sa dami ng pataba. Ngayon, yung termino na ginagamit po nila doon, maasim na raw yung po kanilang
Lupa.
Lupa.
yung kanilang lupa. So ngayon, dumating po ngayon yung dumating po yung solusyon sa kanilang mga problema. Ano po? So ngayon, ito pong Primera Nutrical po natin, ginagamit po ni nila Direk, saka po nila Chairman. So dahil po may pinipirmahan si Chairman, ngayon ibibigay ko po yung pagkakataon sa atin pong butihin pong direktor kung kumusta po yung kanyang uh, paggamit ng atin pong Primera Nutrical. Ito ba, uh, Direk, nung unang gamitin ninyo, ano po ba ang naobserbahan ninyo doon sa lupa ninyo?
Ito po, nung unang ginamit ko po ito, parang napataban na po yung aking palay. Supposed to be kasi nagpapaupo ako ng pataba ba, sa huling linang po ng aking bukid. Ngayon po, naobserbahan ko po rito na hindi ko po nilagyan ng paupo yung ginamitan ko ng Nutrical, eh parang may pataba na po. Yun po, sir.
So ibig sabihin, naobserbahan ninyo na yung hindi ninyo nilagyan ng ng abono, pero itong inilagay ninyo Primera Nutrical, ano, mas maganda pa ba ang kinalabasan niyang pagbulas o nagparehas lang sila nung nilagyan ng pataba?
Mas maganda po yung bulas po nitong nagamitan ko po ng Nutrical, sir.
Okay, so mas nauna pa yung bulas niya.
Opo.
Fertilizer na po yun, ano? So doon po ba sa sinilagyan ninyo isang ektarya, ilang bag yung ipinaupo ninyo fertilizer?
Bali, sir, tatlo.
Tatlong bag. Eh, doon po sa Primera Nutrical, Hindi, ibig sabihin ilang, oh, walang nilagay na pataba, pero ilang bag na Nutrical ang inilagay ninyo?
Wala po. Bali, apat po, sir.
So, apat. So, maliban po ba sir dun sa one, sa sinabi niyong mas nauna yung kanyang pagbulas, ano pa po ang nakita niyo ron? Kasi pag sinabing bulas, yung, yung laki yan eh. Yung berde, yung kapal ng dahon. So, maliban po doon na nakakitaan ninyo ng bintahe sa pagkakaarangkada, doon po ba sa lupa, nung pong nilusong ninyo, ano po ba ang naramdaman ninyong texture ng lupa na ginamitan ng Primera Nutrical?
Ito pong nagamitan po ng Nutrical, yung pong parang makinis po siya. Then sa hindi po nagamitan, magaspang po yung pakiramdam po, pag naapakan po.
So, makinis. Parang, ano bang magandang termino ng Vice?
Wow.
Ah,
Makinis daw yung, makinis daw yung pagkaputik ng nilagyan.
malambot na parang yun nga, <laughs> parang
Parang bura.
ah, ma- madulas na ano bang ibig sabihin nun?
Oh.
Parang malambot na lusak, parang
Malabo. Uh, yun. Pero yung isa, sabi nyo kasi parang magaspang eh, di may kunat pa siya.
Um,
Oh, yun. So tingin po ninyo, mas maganda ba para sa inyo yun, yung gano'n na, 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 na klase ng magiging linang ninyo, ng lupa ninyo?
opo, sir. Kasi po yung ugat po ng palay talaga, talagang marireach po niya yung hanggang kung yung hard pan ng abot po ng, abutin po niya yung hard pan ng one.
Ng lupa.
Doon po sa kabila, medyo pag, parang compacted po siya, medyo mahihirapan po yung ugat ng palay.
Uh, tsaka pagka po malambot yung lupa, di ba pansinin ninyo, mas makapal yung nagiging ugat, mas mala, sabi nga ni Direk, mas malalim yung nararating niya hanggat kaya niyang hanggat kaya niyang lumubog ng lumubog pa ilalim para mas marami siyang makuha ang sustansya at saka yung lamig, hahabulin niya kung sakali man ano po. So maliban po ba ron, ayan, nakita ninyo yung klase ng, ng lupa, naging buwagag, mas malambot, mas lunak. Doon po ba sa pamumuno? Kasi yung, yung bulas kasi, tangkad lagi tinitignan ninyo eh. Doon po ba sa pamumuno at saka po sa, sa kulay ng palay ninyo, ano po bang naobserbahan ninyo doon sa nilagyan natin ng Nutrical?
Sa pamumuno po, medyo mas marami po yung suwi nung nagamitan ng Nutrical kontra sa hindi po nagamitan.
Oo.
Kasi po, nakita ko ron na siyempre magkatabi lang po isang, magkatabi po yung dalawang banos na yun, parehas po ng area, pila-pila po pagitan. Nakita ko ron na mas, parang mas makapal po yung nagamitan kasi kontra sa hindi nagamitan, sir.
Uh, isa ko po, sa dahon po ba?
Down po eh,
Ano po ang naobserbahan nyo? Dahon. Ay kasi tinitignan nyo yan, lapad, laki. Eh, minsan po kasi iba, tinitignan yung kulay ng dahon eh.
yung pong down niya, okay po naman.
maberde, maberde.
Ma- medyo maberde, maberde. Saka dun po sa hindi nagamitan, medyo malayo po yung, malaki po yung pagkakaiba nila.
Ano po ang dif- diferensya niya ron sa hindi ginamitan?
Sabi niyo kasi kanina, maberde, eh, hybrid po yung mga palay ninyo eh. Eh, yan po, maberde po talaga yan eh.
Mas mas malalaki yung kwan, yung hibla ng mga puno niya.
Uh,
Tapos mas malalapad pa yung dahon.
so, ibig sabihin, malapad na talaga yung hybrid. Mas nasiyahan pa kayo ron sa itsura niya.
Uh,
Sa kulay, hindi nyo na-distinguish masyado o parehas lang silang maberde.
basta kwan lang, matingkad lang ang berde ng
Kasi meron po tayo tinatawag na na maitim ang pagkaberde, tapos merong berde lang.
ah, uh, yun, matingkad, matingkad ang
So, mas matingkad yung pagiging berde po niya.
hmm,
Pero pagka po ba umaga at naglalakad kayo, hinagod ninyo, ano po ba, na, na-observe nyo sa dahon, ma, ano ba siya, matitigas, malalambot, o ano po?
Bali sa dahon po ng kanser, matitigas po yung dahon niya.
matigas.
Doon sa hindi po nagamitan, malambot. Kaya siguro sa uh, pang insekto dito sa kabila, ginagamitan kong pan.
Hindi basta inaano ng insect.
Palagi. Dito sa kabila, hindi ko ginamitan ng pang-insekto sa nagamitan.
Sino po yung bihira yung gamitan ng pa-insekto, yung nilagyan ng Nutrical?
Opo, sir.
Kasi parang mas matigas yung, yung kanyang mga katawan at dahon.
Yung dahon.
Hindi na kaya ng mga insekto.
Ayun. Siya, egon po, doon po sa may sa may puno po ba niya, di ba sabi niyo kanina, medyo mas masuwi siya. Doon po bang malapit na kayo mag-ani, ano pong na-observe nyo? Kasi karamihan sa mga farmer natin, sabi nila, yung yung maraming upas yung kanilang palay, tapos nangingitim yung puno. Ganon din po ba yung na-observe ninyo?
Bali, ito pong nagamitan ng Nutrical, sir, malinis po yung puno niya. Yung po sa hindi nagamitan, medyo maitim na.
Parang walang, walang natutuyong dahon. Walang natuyong dahon.
Sa ilalim.
Uh,
Yung po bang bakat ng tubig, nando doon, nakikita nyo. Kasi karamihan, yung bakat ng tubig, pagka nagpapatiktik na tayo, may itim po mula sa bakat pababa.
Ako.
Yung po bang sa ginamitan yung Nutrical, ganun pa rin po ba?
Wala, wala po.
So yun yung sinasabi nyo na malinis na hindi inupas.
Malinis po. Malinis.
Ano?
Opo.
So ngayon, satisfy kayo dun sa all in all na itsura eh. Kasi sa dami naman po tayo ng ginamit na pataba. Nagbawas po ba kayo o dinisame nyo lang muna?
Ako po, sir, medyo nagbawas po ako kasi siyempre baka tumabal o ano man. Dahil four times po akong naglalagay ng patabay hanggang apat.
Opo.
Kung nakita ko gano'n yung standing crop standing po ng aking palay, maganda na, hindi ko na po lalagyan ng pang-apat. Nagbawas po ako ng pataba, sir, sa nagamitan.
So, sa,
Kontra sa, sa kabila po, hindi po binawasan.
so ibig sabihin yun, nilagyan nyo ng Nutrical, nagbawas na kayo dyan.
Opo.
Ang nagsabi, yung palay, hindi kayo ha.
Yung palay, sir, ang aha.
O, ilan po ang nag- na-menos ninyong kwan?
Bali, na-minus po, sir, tatlo.
Mm.
o apat.
Tatlo kay Vice Chairman, apat. So, dati kayong ilang bag sana, mm, so fifteen, nagbawas kayong tatlo, dose na lang.
fifteen, sir. Aha.
Yung isang area ninyo, fifteen pa rin.
fifteen.
Parehas na hybrid, the same na variety.
Aha. Opo.
Eh, kumusta naman sir yung naging harvest ninyo?
Ang uh, sa pan po, sa ani po, sir, nabitin po siya ng pan.
Yung nagamitan po, mas mataas po ng twenty-five kaban.
twenty-five kabans pa yung
Oo. Ang abante niya kontra hindi nagamitan.
abante niya, pero mas marami pa kayong ginamit na abono ron.
Opo.
Eh, magandang balita po yun para sa inyo.
Opo, sir.
Eh ngayon, ang tanong ko, ilang beses na ba kayo, ilang season na kayong gumagamit ng Nutrical?
Bali, ngayon po, sir, pangatlo na.
So, pangatlo, ibig sabihin, isang tag-ulan, isang tag, ah, nakadalaw, dalawang tag-araw, isang tag-ulan.
Dalawang tag, magdadala, oh, tagulan.
So, permis na apat na bag ng apat na bag ang inilalagay ninyo.
Opo, sir.
So, kaya pala yung lupa ninyo, lumakas na na lumakas. Andun na kayo sa, andun na kayo sa stage na talagang ang nagsasabi na nung, nung pagbabawas ninyo ng abono, yung halaman na.
Opo.
Pero nung una, nung unang gumamit kayo na to, hindi pa kayo nagbawas kaagad. Dini,
Opo, sir, baka po kagaya po ng ibang produkto noon na pag ginamit mo to, magbawas ka agad.
ah,
Eh, madami pong sumasablay sa ganun, sir, eh.
opo.
Kaya kampante lang ako na kahit na medyo may presyo, eh, hindi ko muna babawasan, obserba ko muna.
Opo. Ano pong naobserbahan nyo nun nung hindi kayo, yan lang ang nilagay ninyo, wala pa kayong binawas.
Ano Eh, maganda, sir, na nakakatulong sa lupa na nawawala yung asim nga po ng lupa natin. Yun po, sir. Ang kainaman po ng Nutrical.
So, ibig sabihin po ba ngayon, naramdaman na ninyo na yung, yung lupa ninyo may improvement na kumpara ng dati.
Ay, salamat po sa inyo, Sir Marlon, dahil yung lupa namin may improvement na.
Laki na. Uh,
Kasi, sir,
Bumabalik na sa dati.
Pabalik na sa dati. Eh si Vice naman. Si Vice po nung unang, kasi pangalawa pa lang ninyong gagamitin ngayon eh.
Ngayon, ngayon.
Nung una ko kasi, tapos ngayon pa lang niya uulitin. No? Ang tanong ko lang naman po, kumusta naman po yung sa inyo nung una ninyong gamitin yan?
Ayun nga po. At ako eh, kami po na mga direktor dito, palasubok kami.
Opo.
Kaya itong i-presenta ninyo na ito, na Nutrical, na ginamit ko nga noon, gusto kong masubukan talaga. Uh, gusto kong makita yung epekto. Eh, nakita ko naman po na maganda yung ani ko. Kaya lang, kung minsan, medyo ang pinoproblema namin dito, nabibitin kami sa tubig kung minsan. Kaya kung minsan, eh, nagkakaroon ng epekto sa halaman. Pero yung nagamitan ko talaga ito, na inanihan ko ng yung halos zero point eight po, eh, naka one hundred thirteen po ako na inani.
Ano po ba yun? Tag-ulan pa o tag-araw?
Oo, nung pang isang tag-araw ko pa gamit, oo, last year pa kasi itong pangalawa ko ngayon, eh, ngayon ko palang gagamitin sa sakan na ito.
Ah, isang last year na tag-araw.
Ang kagandahan po noon, mula nung ginamit ko yun, pababa ng pababa yung ah, pataba na binibili ko sa, ano bang tawag doon sa pataba na yun, commercial, uh, commercial fertilizer.
Apo.
Dati pong fifteen, ngayon eleven na lang ang ginagamit ko. At susunod na sa kanto, magbabawas na naman ako ng dalawa.
Uh, eh, tingnan niyo po muna, baka po
Oo, at gagamitan ko na ng mga nito ngayon ng ganito eh.
kung ano naman yung, kasi ang sabi nga kanina, ang magsasabi kung magbabawas na kayo ng pataba, yun lang halaman. Kasi sabi niyo nga, parang tatabal na siya, di ba?
Oo. Yung ang eleven na ginamit ko sa isang hektare, parang sumusobra pa.
Oo.
O, tumatabal pa eh, may patabal pa eh. Kaya ka medyo control din ako.
Medyo control pa rin. Ano po. So kagaya po ngayon, ayan, halos wala pong pahinga yung lupa natin. Kasi ito lang naman talaga yung nakikita nating solusyon eh. Lupa po talaga ang hindi magpapahinga.
Mm.
Tayo lang gustong-gusto nating magtanim. Ano naman po yung mensahe ninyo, lalong-lalo na dun sa mga miyembro natin? Kasi dito sa kooperatiba natin, imagine po ninyo, pagka kumuha nga sila rito, pag-harvest na nga ang bayad natin, di ba? Eh ito, naka, nandyan na yan, available na lang. Siguro, ang kulang na lang po dun sa mga kaibigan nating mga miyembro natin, yung malaan nila na meron na pala tayo niya. Kasi baka mamaya, ang alam lang, mga direktor lang, tsaka mga piling mga miyembro pa lang ang nakakagamit.
Mm.
So ito yung pagkakataon po ninyo, Vice, sa ating po direktor, yung mensahe po ninyo kasi mapapanood at mapapanood po ito ng mga miyembro po natin.
Mm. Opo.
Ano yung yung mensahe naman po ninyo sa kanila? O, sa inyo po, Vice.
Ah. Ah, sige po, at uh, sa mga kapwa kong mga magsasaka, kung ayaw po nating pahingahin yung lupa natin, ay kailangan po nating ikondisyon. Kailangan, parang sa katawan din natin, na kung nanghihina tayo, kailangan natin ng mga vitamins. Kaya po sa pagpapakondisyon ng lupa, ito po ang gamitin natin, Nutrical. Subok na po namin ito dahil kaming mga direktor po ang taga-subok kung anong ipinipresenta rito ng mga technician. Maganda po ito, hindi ho kayo, hindi kayo malulugi at mm, makakaminos kayo ng mga pataba. Katulad po namin, dating fifteen, ngayon eleven na lang. Susunod na cropping, baka magbawas na naman po ako ng dalawa. Kaya malaki po yung natitipid at malakas po yung honey. Kaya gumamit na po kayo ng ganito.
Meron, kasi yung ating pong ah, direktor.
Gumamit po tayo ng Nutrical. Ito po ay para mapalakas po natin yung lupa po natin. Ang inalagaan po kasi natin yung ating lupa. Maasim na po yung lupa natin. Kailangan po gumamit po tayo nito para yung asim po ng lupa ay mabawasan natin. Kasi ang Kinararami ng ani natin ay nasa lupa po. Lagaan po natin yung lupa, wag po tayong manghinayang na bumili ng Nutrical dahil ito ay konti lang po ito. Apat na kaban lang po. Kung dagdagan ng sampung kaban yung pan mo, di may anim na kaban na po tayo. Supposed to be, yung pong lupa natin eh maasim na dahil sa paggamit natin ng synthetic na pataba, dito, naibabalik po niya yung dating sustansya po ng ating lupa. Muli, isang magandang umaga po sa ating lahat.
Okay, maraming salamat po. No? So sa inyo po na mga kasama po natin, mga miyembro po natin dito at saka iba pang mga makapapanood, ang ating pong Primera Nutrical, wala pong ibang ipinapangako sa inyo, ano po, kundi alisin lang at ayusin yung lupa ninyo. Kaya kung pakiramdam po ninyo, yung lupa po ninyo mahina na, maasim na siya, ito po yung solusyon, dumating na po sa inyo pong bayan, dito po sa bayan ng General Natividad, ang Primera Nutrical. Sabi nga ni Direk, tsaka ni Vice, tanggal asim, lakas lupa.
Ani.
Ayun, lalakas ang ani. Ano po, kasi lalakas yung lupa, maalis yung, yung asim.
Dami.
So, sabi nga rito, let us feed the soil and let the soil feed the plant. So, yun lang po. Marami pong salamat sa inyo pong panonood at pakikinig. Vice, maraming salamat po, Direk.
Oh, salamat, uh, Sir Marlon.
Ano po?
Thank you, Sir Marlon.
Salamat po.